Mahigit isang taon na din simula nung magsimula ang pandemya. Yung mga dating biruan na baka abutin ng Pasko mga quarantine at lockdown ay naging totoo na nga last year at malamang ay may epekto pa din ng pandemya sa mga okasyon this year. Hindi man natin hinihingi o gusto ang mga pangyayari, pero mahalaga ding makita natin kung paanong bukod sa krisis na nilikha ng pandemya, ay may mga sarili din tayong mga krisis na nilikha para sa ating mga sarili. Sadyang may mga problemang bunga ng pandemya at meron din namang pinalalala ng ating pagtugon o kaya naman ay mga maling kasanayan na ating na-develop bunga ng bagong sitwasyon. Kung hindi tayo magiging maingat, baka hindi na natin namamalayan na kahit marami pa din tayong maaaring gawin ngayon, eh baka naging dahilan na natin ang pandemic kahit sa mga bagay na hindi naman dapat apektado nito. Nasabi ko ito dahil marami nga namang mga lehitimong pangyayari na kung saan ang pandemic ang sanhi. Nariyan ang hindi pagdalo sa mga gathering kagaya ng kasal, burol, libing, birthday at iba pa. Siyempre, isa sa pangunahing dahilan ay ang pagbabawal ng gobyerno para sa safety na din naman natin. At nandyan din ang personal na pag-iingat natin. Alam natin kasi na kapag sinabi nating pandemic kasi, eh nauunawaan na ito ng mga taong nangangailangan sana ng ating presensya. Pero minsan, nagiging palusot na lamang ang dahilang ito sapagkat hindi naman talaga iyon ang tunay na dahilan. May mga relasyong pinili ng wag ayusin dahil hindi naman daw maaaring magkita para mag-usap at mag-ayos kasi pandemic. May mga taong ayaw talaga dalawin o kausapin man lang ang ibang mahal sa buhay na pandemic ang dinadahilan. May mga pwede namang dumiskarte sa buhay dahil kahit papaano may magagawa pa naman at merong mga opportunities pero pandemic ang ginagamit na dahilan para patuloy na lamang na umasa sa iba. Ang sabi ng Bible, ang batugan ay hindi lumalabas ng tahanan. Ang kanyang dahilan ay may leon sa lansangan. Sadyang mabigat kapag may lehitimong krisis na pinagdadaanan. Pero mahalagang tayo ay maging maingat na baka masyado na nating naidadahilan ng krisis at naging bulag na tayo sa mga pagkakataon na meron pa tayo. May problemang hatid ang pandemya, pero hindi lahat ng problema ay dapat isisi sa pandemya. May mga maling tugon sa krisis na nakapagpapalala dito at meron din namang idinadahilan na lamang ito, bunga ng katamaran. Ang mabuhay pa ay isang tunay na pagpapala. Ang mabuhay ng tama ay pagiging pagpapala naman para sa iba. Piliin nating maging matagumpay sa kabila ng krisis at huwag nating gawing dahilan at palusot ang krisis. Magagawa mo ito kung papahalagahan mo ang bawat panahon at pagkakataong galing sa Diyos. Asa ka pa?